So, ayan. It's dinner again. And, ayan na naman si Alpha. Eh, ito yung kinain namin, yung natirang Shanghai. So, yan. Siyempre para, ano, kasi madami yung naluto. And, masarap naman siya. And ito rin, yung tinake out namin from Sabori nung birthday ni Mama. So, Oh, ni Mama La pala, sorry.
Yung mama lang.
Yung birthday ni Mama La. So, yan. Yung soup. Spinach soup. Tapos, ayan. Ang sarap, di ba, kuya? Ayan. So, ito yung sa akin yung rice ko. And ito yung kay Alpha, oh. Rice and sabaw. Tsaka yung Shanghai. Yummy, kuya. Diba? Sabi ko sa'yo, masarap din yan, eh. Pwedeng pwede na yung ganyang ulam.
Una ko.
Ha?
Mama, una ko yung Shanghai.
Alam mo naman eh, kung sino eh.
So, sino sa tingin mo?
Mama.
<laughs> Siyempre si Mama. Sino pa ba? Oh. Doon, doon, doon. <laughs> Sasayaw pa eh, oh. Oh, oh.
The Take the elevator down, take the elevator up, take the elevator down, take the elevator up.
Gi-stepping, oo. <laughs> Yummy!
Yummy! Yummy! Yummy! Yummy!
<laughs> Love, bakit nandyan ka? Hoy!
Ano mo? Ano mo?
Uy! Maharang ka, ah. Yan. So ako tapos na ako kumain, si Mrs. tsaka si Kuya Agape tsaka si Alpay na lang yung natitira. At ayan, makikita nyo naman kung gaano ka-addict sa cellphone tong si Kuya. Nanonood na siya ng Ryan's World, hindi pa ata siya tapos kumain. Ayun, may nginangata pa siyang lumpia. Pero, ubos naman na yung kanin niya. So, okay lang. Paboritong paborito mo talaga yan si Ryan. So, tingnan mo naman yung isa pala. O, bay, tumayo pa dun, oh.
Elevator up, take the elevator down.
Tingnan mo naman, oh, oh.
Take the elevator.
Very good naman yan, ah. Tingnan mo naman, oh.
Ang laki ng tiyan.
Yay! Sayaw pa talaga siya. Palakpak pa eh. Agape, favorite, favorite mo yan, kuya?
Your favorite.
Sino ba yan? Sino yan? Hmm? Sino yan? Who's that you're ano, watching? Favorite mo yan?
Oh, ah, ah, ah. Alpha, oh, ah, ah, ah.
<laughs> Ah, ah, ah.
Ah, ah, ah. Oh.
<laughs> Oh, bakit? Bakit?
Ano?
Bilis na, eat na, eat na, eat na.
Meron pa pala.
Meron pa? Ayan na, oh.
Kaya pa yan.
Nagalit niyo si Alpang, ha? Stoy! Hoy! Ano be? Uy! Ano ba yan? Dinudukot mo dyan?
Bakit na?
Bakit? Makate?
May worm?
May worm?
Hindi.
Ba't makate? May tiwa? <laughs> Ang buknito na to. Ang sarap ng kain ng misis ko. Oo.
Dinamihan ko ng kanin para hindi ako babalik.
<laughs> Iba rin yung mindset mo eh, no? Yung ibang mga babae, ang mindset diet eh. Sa'yo, damihan ko na yung kanin para di na ako babalik.
Hindi pwede mag-diet eh kasi nagpapaano.
Ayos Papadede pa, no? Alpha! Alpha! Oy, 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 wag yan, wag yan, oy. Talaga to, oh, ayaw, oh, oh. Halika nga rito, tumingin ka sa akin. <laughs> Matapon yan. Oo, oo. Tabi mo yan, kuya, para hindi maano, maka, ano, yan, very good. So, yan yung pinanonood ko ngayon, yung Resident Evil 2002. Hindi ko pa kasi napapanood yung mga Resident Evil. So, nakita ko parang naka-series na siya. I mean, yung mga, ano niya, mga iba't, ano, ibang mga continuations ng film. So, nakita ko, sabi ko, panoorin ko nga ito mula sa simula para maintindihan ko. Para kasi sikat na sikat tong Resident Evil. So, yan. Patapos na tong isa. Mamaya, stop na yung cellphone mo, kuya, ha? Bukas Monday, may pasok ka. So, dapat mag-prepare ka sa school, okay? Hoy! Okay? Suplado ka, ha? Parang ayaw mo akong pansinin, ha? Oh. Hi! I'm Teddy! And I'm Alpha's friend! Yay! Hello, Alpha! Hello, friend! I want some hug! Hey, friend! Don't leave me here! Come on! Come on, I just wanna have a hug! I want to have a hug! Can you hug me? Uh-oh. Oh no. I don't think Alpha loves me or wants to hug me. Uh-oh, I'm gonna go.
Uy, <laughs> talagang gusto mo na manood, ah? <laughs> Oy! Oy! Amin na yung remote! Oy, oy, oy! Amin na yan! Ay, binitawan. Talagang buknita ka, ah. Buknits! Oh, ayan na, para matapos na, oh. Manood muna tayo. Grabe naman tong Resident Evil na to. Ah! <laughs> Puro kagatan. Parang mga zombie-zombie rin pala to, no? Parang naaalala ko kasi yung Pyramid Head. Parang ayun yung inaantay ko, eh. Saan ba yun, eh?
Ay, nakakaano din.
Hindi ko alam eh. Nakita ko lang yung dating-dating film pa. Tapos nakita ko parang may Pyramid Head na lumabas. Tapos, hindi ko maalala kung anong film yun. Pero inisip ko kasi parang dito yun sa Resident Evil eh. Ala! Ano ba lang klase yan? Giniling yung labas. Giniling na pinausukan. Oh. Parang gagawing longganisa. Oh, wala. Luto na nga. Smoke pa. Oh, eh, no, luto, oh. Buwisit yan. <laughs> Halata mo yung ano, yung pagkaka-edit, medyo halatado pa eh, oh. Mga old-old pa kasi, 2002. Bilis, lagay mo raw sa sink yun, oh, kuya, oh, yung ano. Yan, oh, very good, ah.
Kuya Agape.
Oh, ayos mo dun, ah. Yun nga, tignan nga natin kung marunong si kuya. Nauutusan naman kasi yan, eh, oh, sa sink. Sige, dyan na lang. Okay, thank you, kuya. Very good. Very good. Okay. Kahit pa cellphone, cellphone yan si kuya, nauutusan yan. <clears throat> Huwag ka na dyan, malaglag ka. <laughs> Ay, naku, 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 naku. Eh, kung nakapatong naman pala, akala ko. Ay, naku, malaglag ka nga. Ano ba yan?
Ay.
Gusto mo pang dumikit dyan kay kuya mo. Makikinood ka lang sa pinalalaro niya.
Ikaw naman, ano ka naman.
Pag nainis naman si kuya sa'yo, eh, iyak ka naman. Panggigigilan ka ng kuya. Oo, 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 oo. Baba, baba.
Ganyan ka na lang,
<laughs> Yan, oh, sit ka na lang dyan. Tabi kayo ni ano. Ay, talagang iniipon mo pa yung pagkain mo sa bibig, eh, no? Para kang si mama mo. Ganyan ka kasi kumain, di ba, dati sa KFC? Parang kinakain mo muna yung buong manok.
Hello? Buong manok ka dyan, ah.
Ah, yung part lang pala. Ayan, Thai part. Di ba yung buong Thai part?
Ano sabi?
<laughs> Ewan ko sa'yo. Ay! Ala! Takbo! <laughs> Oo, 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 wag yan. Wag ganyan. Maano ka? Oh. <laughs> Kulit mo talaga, buknita ka. <laughs> Sayaw ka pa. Oh, wala ka makikita. Oh, kasi nakaano yung camera. Oh, sige, ayan. Ayos natin. Bakit na naman?
Ay, bad yun.
Ay, bad yun.
Oh, bad ka din kasi. Ang ingay mo eh.
Oh, ayan, oh, hi!
Bad, di ba bad yung ano, mag-ingay?
Hi! Oh, diba? Ang ganda naman ng baby namin na yan.
Mamang bad.
<laughs> Bad ka raw, mama. Oh, nakaturo ka pa. Yay! Yay! Oh, ayan, nagsasayaw pa yung bata ko. Nagsasayaw. Oh.
Hmm.
Aba, kumakain ng popcorn ng bata?
Bye.
Delivery lang. Tatlo lang.
Tatlo lang pwede na siya.
Wait, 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 no.
<laughs> Para sa cellphone.
Paano nakakaahon?
You want more, kuya?
No.
Why?
Oh, it's that. Give me the last one.
Last one lang? Okay, diet ka? Ang dami po.
Ako mo.
Anong gagawin?
Init.
Parang kumulo na yung tubig, ah. <laughs> Nag-whistle na yung ano, takure eh. <laughs> Sarap. Masarap talaga tong popcorn ng Bench eh. Ay, ng ano, ng Oishi. Pero ito rin yung popcorn ni Bench. Pag nakabili ka dati ng 500 peso worth ng item nila, may free popcorn ka. Until supply last. Hindi ko lang alam kung ngayon meron pa ba. Wala na kasi. Binibenta na siya ngayon dito eh, sa labas eh.
Ah, dati wala.
Dati hindi yan binibenta. Parang dun lang siya for the purpose lang ng ano, ng marketing strategy nila. Kaya dati, di ba, nung nag-supervisor ako dun, Pag may bagong dating, bibili ako ng worth na 500 pesos na damit. Tapos, magkakaroon ako ng ano, pag may, alam ko merong popcorn. <laughs> Ganon. Kasi parang ang sarap, minsan pinapasalubong ko eh. Si Glenn matakaw sa ganun. Tsaka yung dati, sa Fisher Mall, pag magko-close na, may mga naglilibot na ng ano, yung sa donut,
Style?
Country style donut, oo. Kung hindi nila naubos na donut nung araw na yun, bibenta nila ng mas mababang presyo para lang maubos. Minsan bumili ako sa kanila ng dalawa. Dalawang box. Hindi naman kayang ubusin yun. So, inuwi ko sa bahay. Kain na kain si Glenn eh.
<laughs>
Sarap daw eh. Tsaka masarap naman kasi yung donut nila. Iba-iba yung shape. May mahaba, may bilog. Ganun yung parang sa isang box nila. Tapos iba-iba yung coating niya. Yun lang. Nakwento ko lang. O bakit, love? Oy, huwag mo kuhain yung tsinelas ko. <laughs> Huwag mo awayin yung paa ko. <laughs> Ayan, nalalaglag na. Ba't kinuha mo yung tsinelas ko? Anong gagawin mo dyan?
Yeah.
O, balik mo, balik mo. Balik mo. Ang lagay mo. <laughs> Pag na madumi na yan eh. Buknita ka talaga eh.